Ayan guys, welcome to my channel, Kabaylin. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like, comment, and share. At pakisubscribe na rin po ang aking channel guys. Huwag nyo rin po kalimutan pindutin ang bell button at select all. Pas guys, ngayon, andito na naman po ako sa tabi po ng T S T Clock Tower guys. Andito po ako ngayon para ilibot po kayo sa mga magagandang view po ng Hong Kong. Ayan guys, see you ha guys. Ito na tayo, go na tayo. Ano ba yan? Ano bang ibig sabihin yan guys? Merong babae dito nakatayo. Ayan. Siya yung babae. <laughs> Babae, ilaw ng tahanan. Ayan. Siya po yan. Babaeng ilaw ng tahanan. Ayan siya guys. Ganda. Ayan na guys, yung view. Ang ganda rito guys. May music pa. May maganda po siyang music. Ayan. Ang ganda ng kanyang music. Nakakaano, nakaka-touch. Ito po tayo. Punta po tayo dito. Pasyal ko po kayo dito. Ayan. Wow, ang ganda niya guys. Ayan oh, mga halaman. Ayan. Hindi ko po alam kung anong pangalan ng mga yan. Bawat isa. <laughs> Bawat isa. Ayan. Pero ang ganda niya guys. Nakalagay siya sa malaking ano, malaking paso. <laughs> Paso ba yan? Ayan guys oh. Ayan. Ang ganda niya guys. Ayan. Uy, ang ganda rin nito guys oh. Alam niyo to sa part lang natin ito, parang ano lang to sa atin. Ito yung parang tinatawag na damo. Damo. Anong klaseng damo to guys? Hindi ko alam yung pangalan niya. <laughs> Ayan, pero ang ganda niya guys, no? Nakalagay siya sa mga malalaking paso. Ayan oh. Ayan. Ayan si ate naantok. <laughs> Ayan siya guys. Ayan. Ganda guys, oh. Mga halaman. Social. Ayan siya guys. Ayan. Ito yung view sa taas guys. Oh, ang ganda.
Yay! Wow! Kaya, panik tayo sa taas. Panik tayo doon. Ayan. Ang ganda na. Kakaiba yung mukha nila dito, ah. Yung hagdanan nila dito. Kahoy. Ayan, guys. Ang ganda niya, guys. Dito kami. Ayan sa baba. Ayan. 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 Ay, dito. Tayo sa kabila. Ah, see. Puro pala mga ano dito. Puro siya mga ano siya. Mga klase po ng halaman. Pero actually, guys, ah, nakikita ko lang siya to sa Pilipinas. Pero hindi ko talaga alam ang pangalan ng mga halaman na to.
請注意，呢 個 地點係公眾地方，所有人均須一直佩戴口罩，違例者可被檢控。
<laughs> Promise. Ayan guys, oh, ang ganda. Dito tayo. Pakita muna natin to.
May I have your attention, please? This is a public place where a person must wear a mask all the time.
Ayan.
Offenders are liable to prosecution.
Ayan. Wow, ang ganda nito guys, oh. Ang likod niya lang guys. Ganito siya sa likod. Ayan. Ayan. Ayun, ano yan? Bahay din gawa sa kahoy yan guys. Ayan. Yan. Okay. Lahat to guys, lahat ng to, lahat ng to guys is mga ano, mga damo siya. Kumbaga sa Pilipinas sa atin, damo siya guys. Pero ginawa nilang halaman dito. Ginawa nilang ano, parang palamuti. Actually guys, kakaiba siya talaga, promise. Ngayon ko lang napuntahan dito. Ngayon ko lang nakita to. Ano naman siya guys. Ayan. Ayan guys, tayo sa kabila. Ano natin? Ito, oh, guys. Ayan, nasa gitna siya ng ano. Ano ba to? Style niya to guys, oh. Ganda. Para siyang ano. Ayan siya guys. Sa kabila. Ginawa nilang ano, tawag nito? Palamuti sa Tagalog. <laughs> Ayan siya guys. Ang ganda siya guys. Ayan, may saging pa guys, oh. Ay, <laughs> sorry naman. Akala ko naman to kung saging. <laughs> Hindi ko alam guys kung anong pangalan nito. Pero, para siyang nyug guys. Ano ba? Pero saging naman yung kanyang ano, no? Yung kanyang dahon. Ayan, oh. O, diba? Ayan guys. Ayan. Ayan siya guys. Ang ganda. Ito pa sa kabila guys. Ayan, gusto kong pumunta na kasi puro mga lalaki yun guys. Ayan. Tingnan niyo yung part niya. Hindi ko alam eh. Ayan. Ayan guys. Sorry naman guys ha sa video ko ngayon. Hindi ko alam mga pangalan nito. Hindi ko ma-explain sa inyo bawat isa kung anong pangalan nito. <laughs> Ayan. Ikot tayo sa kabila. Ayan siya guys. Ayan. Ito pala yun guys. Pasok tayo dito. Pwede mo siyang pasukin dito. Ayan na siya guys. Ayan o. Ayan. Ito yung ano guys. Ganda ito guys. Oh. Dito. Puntahan natin. Hindi ko lang napasok to guys eh. Meron pa dito mga style ng ano, ng mga tawag nito, nakalimutan ko na tuloy. <laughs> Nakalimutan ko guys. Yari sa mga bakal guys. May mga design baga siya.
Ito. Ayan, hindi ko alam kung ano yung puti na yan eh. Parang bilog ang mundo lang. Ayan. Bilog ang mundo. Ito siya guys. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Ayan. Kakaiba siya guys, oh, no? Pa- bakal siya. Ginawa siyang mga ano, parang, ah, hindi ko alam kung anong klaseng tawag dito sa shape na to eh. Ayan siya. Ayan. Ayan siya guys. Tapos meron siyang maliliit dito sa part na to. Ayan. Ayun, meron pa yung view niya na yan, oh. Ganda. Ito siya guys. Ayan, oh. Ayan. Natin sa kabila. Dito. Ayan siya. Ayan. Bilog ang mundo. Hindi ko alam guys kung anong pangalan nito. Bago lang ako dito guys. Kapapasok ko lang tong lugar na to. Ayan oh. Kapapasok ko lang tong lugar na to eh. Tabi lang po siya ng ano, ng T S T Clock Tower. Ayan. Yung mga gawa dito sa mga gawang kahoy din. Yan guys oh. Kakaiba. Ito lang mga kakaiba guys. Ito siya. Ayan. Mm.
I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, call me a fan. I'm